Magandang araw! Halina talakayin natin ang Aralin Tatlo ng Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Ano nga ba ang homogeneous at heterogeneous na wika? Halina't pag-aralan natin. Bago yon, narito ang mga layunin na nais kong matamo ninyo matapos nating talakayin ang aralin. Una, naiuugnay ang mga konseptong pangwika sa mga napakinggan, napanood na sitwasyong pangkomunikasyon sa radyo, talumpati, mga panayam at telebisyon. Pangalawa, naiiugnay ang mga konseptong pangwika sa sariling kaalaman, pananaw at mga karanasan. Talakayin natin ano nga ba ang homogeneous. Ang salitang homogeneous ay nanggaling sa salitang Griego na homo na ang ibig sabihin ay pareho. At ang salitang genos naman na ang ibig sabihin ay uri o yari. Ang homogeneous na wika ay ang pagkakatulad ng mga salita. Bagaman magkakatulad, nag-iiba ang kahulugan dahil sa pagbigkas at intonasyon. Narito ang mga katangian ng homogeneous na wika. Una, ang wika ay nagtataglay ng mga pagkakatulad. Pangalawa, ang wika ay ang mga homogeneous na kalikasan. May tinatawag tayong arbitraryo. Pag sinabi nating arbitraryo, ang wika ay pinagkasunduan. Nagkakaunawaan sa kahulugan ng mga salita ang gumagamit nito. Hindi dinidikta ng mismong itsura o tunog ng salita ang kahulugan, kung kaya masasabing arbitraryo ang wika. Halimbawa nito ay kung paanong ang salitang Tagalog na kamay ay ima sa wikang Ilocano, kamot naman sa Bicolano, at gamat naman sa Kapampangan. Ibig sabihin, ang arbitraryo ay ang mga wikang pinagkasunduan. May tinatawag naman tayong dinamiko. Sabi ko kanina, ang wika ay dinamiko dahil ito'y nagbabago. Nanghihiram din tayo ng mga salitang dayuhan at nagbibigay ng sariling kahulugan dito. Halimbawa, ay kung paano natin ginamit ang salitang gimmick na nasa wikang Ingles na may kahulugan sa ating pakulo o paraan ng pagpukaw ng atensyon. Habang ngayon, nagkakaroon ito ng kahulugan na pamamasyal kasama ang mga kaibigan. Pangatlo, bahagi ng kultura. Sa wikang Arabe ay mayroong iba't ibang katawagan para sa mga uri ng kamelyo. Ang mga salitang ito ay wala sa ating wika dahil hindi bahagi ng kulturang Pilipino ang paggamit ng mga kamelyo.
Kung gayon, hindi maisasalin sa Filipino ang mga salitang Arabe para sa salitang kamelyo dahil wala namang katumbas ang mga salitang ito sa ating wika. Gayon din, ang kamelyo ay hindi bahagi ng kultura ng mga Pilipino. At pang-apat, may sariling kakanyahan. Ang wikang Nihongo ay sumusunod sa estrukturang paksalayo ng pandiwa-pandiwa, samantalang ang Ingles ay paksa-pandiwa o layo ng pandiwa. Pag sinabi, na, pag sinabi naman nating heterogeneous na wika, ibig sabihin ay tumutukoy sa pagkakaiba-iba ng wika dahil sa lugar, grupo at kung paano gamitin ng tao. Hetero, ibig sabihin marami. Genos, ibig sabihin ay lahi. Narito naman ang katangian ng mga heterogeneous na wika. Una, kalikasan ng wika ay tumutukoy sa pagkakaiba-ibang wikang ginagamit ng mga pangkat ng tao dahil sa pagkakaiba ng kanilang edad, kasarian, tirahan, gawain at iba pang salik. Pangalawa, ito ay ang kalikasan ng wika na ang pagkakaiba-iba ng wikang ginagamit ng iba't ibang individual at pangkat na may magkakaibang uring pinagmulan, gawain, tirahan, interes, edukasyon at iba pang mga salik. Pangatlo, ayon sa mga dalubhasa, ang wika ay binubuo ng isang pangkat ng tao upang magamit at tumugon sa kanilang partikular na pangangailangan. Dahil magkakaiba ang mga tao at ang kinabibilangan ng bawat isa, iba't ibang anyo rin ng wika ang umusbong. Sa heterogeneous na katangian ng wika ay may dalawang uri ng variety. Ito yung tinatawag nating permanente at pansamantala. Pag sinabi nating variety permanente, may dialektong tinatawag. Ito ay ang variety batay sa pinanggalingang lugar, panahon at katayuan sa buhay ng isang tao. Idiolect, ito ang variety kaugnay ng personal na kakanyahan ng bawat individual na gumagamit ng wika. Narito ang halimbawa ng mga dialekto. Sa wikang Tagalog, may tinatawag tayong Tagalog Bulacan, Tagalog Batangas, Tagalog Maynila, Tagalog Nueva Ecija, Tagalog Quezon, na ang ating dialect ay Tagalog. Pero nagkakaiba-iba pa rin tayo ng mga salita batay sa kung saan tayo nabibilang na lugar. So halimbawa, sa Pilipinas, sa atin sa pambansang wika ay daga. Sa Cebuano ay ilaga.
Sa Hiligaynon ay ilaga, sa Ilocano ay bao. Nagkaiba, nagkakaiba-iba ang mga salita batay sa kung saan sila nabibilang na lugar. Pero may isang pagkakakilanlan ang mga salita. At ito yung ating pambansang wika. Halimbawa pa, dahil ako ay taga-Mauban at ako'y nagtuturo ay sa Lopez, bigyan natin ng pagkakaiba-iba. Sa amin sa Mauban, ang salitang magdayag ay nangangahulugang maghugas ng plato. Pero dito sa Lopez, ibig sabihin ay manguli. Sa amin sa Mauban, ang adyo ay akyat. Sa Lopez, akyat din. Sa amin sa Mauban, ang salitang kalamansi ay kidya. Dito sa Lopez ay sintunis. Sa Manila, ang mantika, samantalang sa Lopez, mantika, samantalang sa Mauban ay langis. Mga salitang pinag-iiba-iba ang kahulugan o nagkakaiba-iba ang kahulugan batay sa kung paano ginamit sa isang lugar at pinagkasunduan ng mga mamamayan. At yun yung tinatawag nating arbitraryo. Halimbawa naman ng idiolect. Sabi natin kanina, kapag idiolect, ito yung estilo ng isang tao kung paano niya ginagamit ang mga salita. Narito ang mga halimbawa. Si Mike Enriquez ay kilala natin sa kanyang salitang ito ang twenty-four oras at hindi namin kayo tatantanan. So kapag narinig natin ang mga salitang ito o mga pahayag na ito, iniisip natin na si Mike Enriquez yon kasi tatak na niya yon. So idiolect ang tawag doon. Ito pa, si Dolly De Castro sa Magandang Gabi, Bayan. Jessica Soho, lumipad ang aming team, di umano. So yung mga salitang yan, estilo nila yan. Variety nila yan. So yun ang tinatawag nating idiolect. Pag sinabi naman nating variety pansamantala, may tinatawag tayong register, estilo at medium. So ang register ay ang variety bunga ng sitwasyon at disiplina o larangan pinaggamitan ng wika. Estilo naman ay ang variety batay sa bilang at katangian na kinakausap at relasyon na nagsasalita sa kinakausap. Medium, ito ang variety batay sa pamamaraang gamit sa komunikasyon, maaaring pasalita o pasulat.
Okay? So, dito tayo nagtatapos. Dito nagtatapos ang aralin tatlo. So, bago yon, meron tayong sasagutan. Ito ang katanungan. Paano mo gagamitin ang iyong natutuhang, ga- natutuhang gamit ng wika sa lipunan sa pakikipag-ugnayan sa mga taong makakasalamuha mo araw-araw? I-comment mo na sa ating comment section at kung ikaw ay aking mag-aaral, lagyan ng pangalan at ng strand kung saan ka kabilang.